Gagawa tayong cake, guys. Ayan, ito. Ready to cook. <laughs> But kailangan mo pa rin siyang haluin. Nag-order si Amo. Ayan. Ano bang brand yan? Pillsbury. Ayan. Chocolate cake mix. Ayan. Diyan natin siya ilalagay. Sira. Uy. Bakit sira? Palitan natin, guys. Ayan, guys. Ayan. Mm. Gawa lang tayo. Tinatawag ko si Sam eh. Ayan, ito lang ang ating mga kailangang ingredients. Ayan na siya. Ito, kukuha ako ng oil. Ayan, ilagay na natin yung oil. Ito namang water. Ayan. Ayan, mix-mix lang yan. Okay, kukuha ako ng pang-mixer. At ang ating, ayan, kibaba. Ayan, na-mix ko na siya. Ihahalo lang natin to. Separately, separately. Ano bang tawag doon? May tawag man doon. <laughs> Haluin na. Ayan, kunti-kunti, pakunti-kunting lagay. Ganun, guys. Teka lang ha. Ayan, padalawang lagay ko na yan. Para hindi siya magbuo-buo. Kamay lang siya, hindi siya kailangan sa mixer. Wait lang. Ayan na, nilagay ko na siya lahat. Haluin lang natin. Ayan, nailagay ko na siya. Ayan, malaki, may maliit akong ginawa kasi sobra. Ayan. Ito. Ayan yung dalawa. Ayan. Ayan, habang tayo naghihintay maluto yung cake. Ayun. Ayan. Dito lang muna tayo. At tulog pa yung aking alaga. Kaya ako muna ay magluluto ng cake. Ayan na, nalubo na siya, guys. Naluto na siya. Andiyan na si Sama. Sabi niya, tutulong siya sa akin <laughs> magluto. Magagalit yun kasi nakaready na. Ayan na, ayan na. Hi! Yes? Why?
Big cake for you.
Hindi. I call you but you know, go down. I said, Sama.
Why no go down? Hmm? Anong kulong tayo? Oh, no, naubar na ko.
Huh?
No, mm, mm, sinama yung aking...
So.
Ha? Baby. Ay! Ay! Wow naman, baby. Kalas, kalas. I give you a small, small. Ayun. Kalas. Hmm. Hada, oh, already cook na. Dakika. Hmm?
No, I want to make with you. I want to make with.
Ha?
I want to make with you. <laughs>
Kalas. Po may umiyak na bata. Oh. <laughs> Luto na siya. Nagagalit kasi hindi ko daw siya pinatulong. Ayan. Oh.
Nagpunta doon tapos ginanon-ganon yung alam mo, nagmamap ako.
<laughs> Ayusin na natin. So, tiga. Okay na siya. Ayan. Yung may maliliit. Sobra yan.